For today's video naman po mga ka-farmers ay pag-uusapan po natin ang program namin tungkol sa pagtuturok ng bakuna, purga at vitamins. So program po namin ito mga ka-farmers, so depende na po sa inyo kung ano din po ang program ninyo. So may nagtanong po kasi mga ka-farmers kung ilang beses daw po magturok ng purga at vitamins mula biik hanggang sa pag-harvest po. So itong mga biik ho natin ay three days po mula sa kanilang pagsilang. So tuturukan po natin sila ng iron sa may bandang hita po mga ka-farmers. So kapag ganito naman na seven days na, ang atin pong ituturok ay mycoplasma po sa liig. Tapos kapag seven days, magbigay din po tayo ng vitamin. So nakadepende na sa inyo yan kung anong vitamin B complex ang inyong ituturok mga ka-farmers. So dapat kapag isasabay ho natin ay okay lang po basta't magkaiba po ang direksyon. So mycoplasma sa liig, tapos naman vitamins po sa hita. Yung mycoplasma po mga ka-farmers ay bakuna po yan. So hindi po yan live. Pero kung ayaw nyo po na isabay sa pagturok sa vitamins, maaari din naman po. So ihiwalay nyo lang, mag-set po kayo ng araw kung kailan po kayo magturok ng vitamins. Kasi po mga ka-farmers, kapag magturok po tayo, uh, three days po iron, seven days po vitamins. So bali kami po dito, dalawang beses po kami magturok ng iron sa ating mga biik mga ka-farmers. three days at saka fourteen days. So yan po ang araw po ng pagturok natin ng iron sa ating mga biik. Tapos naman sa vitamins ay seven at saka twenty-one days. Kaya lang magturok po tayo ng hog cholera vaccine ng ika twenty-one days. So hindi po natin isasabay kasi live vaccine po yan. So i-adjust lang po natin ng araw. Tapos naman sa purga ay magturok po tayo ng unang purga sa ika thirty-five days mula sa kanilang pagsilang. Mula sa unang pagturok ng purga ay magbilang po tayo ng one month. So bali kapag ganitong fattening na po mga ka-farmers, every month na po kami dito magturok ng purga at saka ng vitamins po sa ating mga fatteners. Yung iba po, magpurga po sila sa mga fatteners kada palit po nila ng feed. So halimbawa from starter, uh, magpo-proceed po sila ng grower. So magturok po sila ng purga. So kami naman dito mga ka-farmers, every month po kami magturok ng purga at saka ng vitamins. So bali uulitin ko po mga ka-farmers para klaro. So three days from birth, iron, seven days, mycoplasma at vitamins, fourteen days, iron ulit, uh, twenty-one days, hog cholera vaccine, twenty-four days, vitamin B complex ulit, at thirty days, araw po ng pagwalay po sa ating mga biik.
Tapos naman kapag umabot na ng thirty-five days ay magturok po tayo ng purga. After three days mula sa pagturok ng purga ay magturok naman po tayo ng vitamins. Pagkatapos nun ay magturok naman po tayo ng second dose para sa hog cholera sa ika forty-two days po ng ating mga biik mula sa kanilang pagsilang. Pagkatapos nun ay tuloy-tuloy na po mga ka-farmers. So every month na po tayo magturok ng purga at saka ng vitamins po. So yan po ang aming program dito sa pagtuturok mga ka-farmers sa bakuna, vitamins at saka sa purga. So yung mga gamot ay iba naman po. So gagawa po tayo ng hiwalay na video tungkol po dyan. So sana po mga ka-farmers itong na-share ko po sa inyo ay makakatulong po lalong-lalo na po doon sa mga baguhan po sa pag-aalaga ng baboy.